Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito galing po kay Dietras. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw pong pwedeng vitamins na ibigay sa mga dumalagang baboy na para daw pong namimilay? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga vitamin supplements doon po sa ating mga dumalagang baboy. Nang sa ganon, <clears throat> sila po yung maging malusog at saka uh, yung kanila po mga buto po ay malakas po mga kaibigan. Habang sila po ay papunta po sa seven to eight months na age of maturity po nila. Yung ating mga dumalagang baboy, kapag sila po nasa dalawang buwan to five months or three months to five months, ang dapat po nating ipapakain dyan ay grower feeds, two kilos per day. Pag sila po ay nasa five months pataas na po mga kaibigan, ang atin na pong ibigay ay breeder feeds o kaya gestating feeds, two kilos per day po hanggang sa araw po sila mabulugan or hanggang sa araw po na sila po iaabot ng maturity date na seven to eight months. Para po atin pong mapanatiling malusog yung ating mga alagang dumalagang baboy, dapat din po tayo magturok ng vitamin B complex five milliliters at saka vitamin A D E five milliliters din po mga kaibigan. Yan po natin dapat ibigay sa ating mga alagang dumalagang baboy every month o buwanan pagkatapos po nating magpurga. So kapag sila po ay uh, papunta po na ng seven to eight months, so pagdating po ng three months, four months, five months, six months, seven months, so mayroon po tayong five times na makapagturok ng vitamin sa kanila bago po natin sila pabulugan. Sa mga pamamaraan na iyan, yung pangangatawan po natin mga dumalagang baboy ay atin pong mapanatiling malakas. Yung kanila po mga buto po mga kaibigan ay atin din pong mapanatiling mapalakas. Pwede po tayong magbigay ng mga vitamin supplements doon po sa ating mga alagang uh, inahing baboy. Ito po atin pong ihalo sa kanilang feeds araw-araw. Pwede po tayong gumamit ng Vitamin Pro Powder, King's Vita Plus Powder, Sisical Powder, o kaya King's Humivit Powder. So marami pong mga vitamin supplements mga kaibigan na pwede po nating ibigay sa ating mga alagang baboy na atin pong ihalo po doon po sa kanilang feeds o doon po sa kanilang pagkain. Kasi sa mga pamamaraan na atin pong mapanatiling malusog at saka malakas yung kanilang mga buto po mga kaibigan. Lalo na po sa kanilang paa. Kasi importante talaga na malakas yung buto sa paa natin mga alagang dumalagang baboy para po pagdating ng panahon na sila po magbuntis na po mga kaibigan, sila po hindi po mahihirapan. Kapag napansin niyo po na medyo namimilay yung mga dumalagang baboy niyo, At saka hirap po siyang maglakad o hirap po siyang makatayo. Pwede niyo pong turukan ng calcium supplements na D C M. So yung D C M mga kaibigan, ito po isang calcium supplements na ating pong itinuturok sa ating mga alagang dumalagang baboy para po maatin pong masuplementuhan yung kakulangan ng calcium sa kanilang katawan. Kasi po isa pong senyales na mababa, mababa yung calcium ng ating mga dumalagang baboy kapag sila po ay para pong namimilay. So yan lang po yung dapat yung gawin para inyo pong manatiling malusog ang inyong mga dumalagang baboy bago pa ating pakastahan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.